Sa bayan ng Lanao del Sur, sa isang paaralan na dapat ay isang lugar ng pagkakatuto at pangarap, ngunit isang umaga ng Agosto, ang katahimikan ng Balabagan Trade School ay napalitan ng takot at sigaw ng pagkabigla dahil sa isang guro ang brutal na pinaslang. Noong umaga ng August 4, 2025, isang karaniwang araw sana sa Balabagan Trade School, ngunit ilang minuto bago magsimula ang klase, isang putok ng baril ang gumulantang sa katahimikan ng paaralan. Ang biktima ay si Danilo Barba, isang 34 anyos na guro at kilala sa pagiging mahigpit ngunit patas na pamantayan sa pagtuturo. Ngunit sa mata ng isa niyang estudyante, ang kanyang pamantayan ay naging dahilan ng matinding hinanakit. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya, habang papasok si Barba sa campus, isang grade 11 na estudyante na kilala lamang bilang alias Kaiser ang sumulpot sakay ng kanyang motorsiklo. Bitbit ang isang kalibre 45 na baril, mabilis niyang nilapitan ang guro at walang sabi-sabing pinaputukan. Bumagsak si Barba sa harap mismo ng paaralan habang ang mga saksi na kapwa guro, mga bystander at ilang driver ng tricycle ay napasigaw sa gulat. Mabilis na tumakas ang salarin, ngunit malinaw siyang nakilala ng mga nakasaksi. Kilala siya sa lugar at ayon sa mga otoridad ay matagal nang may tensyon sa pagitan nila ng kanyang guro. Lumalabas sa salaysay ng pulisya na nag-ugat ang galit ng sospek matapos siyang bigyan ni Barba ng bagsak na grado. Sa halip na tanggapin ang resulta, unti-unti umanong naipon ang hinanakit ng estudyante hanggang sa umabot ito sa nakakamatay na desisyon. Matapos ang krimen, nagtago si Kaiser sa bayan ng Maragong sa piling ng kanyang mga kamag-anak. 6 na araw siyang nagkubli habang puspusan ng imbestigasyon at paghahanap ng pulisya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, mismong kapatid niya na isang pulis na naka-assign din sa Lanao del Sur ang nagpasya na isuko siya sa mga otoridad. Sa kanilang presensya, inamin ng sospek ang krimen at binanggit niya na wala siyang ibang personal na galit sa ibang guro maliban kay Barba. Kinabukasan, isang kaso ng murder ang isinampa laban sa kanya. Gayunpaman, nagdulot pa rin ng pangamba sa ilang guro sa paaralan, lalo na sa mga guro na nakapagbigay din ng mababang grado sa sospek. Sa ngayon, habang ang hustisya ay tinatahak ang mabagal ngunit matatag na landas, nananatili sa alaala ng komunidad ang isang simpleng guro na pinaslang, hindi dahil sa malaking alitan, kundi dahil sa isang grado na naging mitya ng galit at kapahamakan.